Nakita kasi may babuyan din.
Nandito kami sa Villa Cristina Beach. Ayan, ang view. So, nag-i-inquire kami dito kung maganda ba dito. Oh, ayan. Oh, ayan, maganda dito. Magkano dito?
Ano yung beach niya?
Mm. Ayan, ito yung tsaka maganda yung buhangin nila guys. So, pino. Mm, ayan. Alam, maganda dito guys.
Hmm. Hmm.
Ah, dito na lang tayo. Ay, dito na lang tayo. Dito, dito na lang. Ay, Miga! Dito, Miga!
Migo, dito.
Dito na lang tayo.
Pwede mag-park. Pasok mo na dito.
Dito na lang tayo. Dito na lang tayo.
Meron doon, may parking.
Mayroon doon. Hello, si teacher dito. Ayan, si Sisi Joy. At si Tart.
Ito wala. Ito walang yan. Kaso lawak dito. Kapaw.
Ay, dito na lang. Magaganyan ka pa. Huwag yan. Dito na tayo.
Tutuloy ka pa dito.
Dito, tuloy ka pa dyan. Dito na tayo.
Ayaw niya tumulay. Halika na.
Ay, ayaw tumulay ni Ting Ting.
Bayaran mo na yan. Ayaw, ayaw mo tumulay.
Sayang lang kami rito ng ano. Parada ko na.
Pakain niya sa baboy.
Yan, dito.
Ang uling nila.
Ayan, si Migo mag-iihaw. Anong ihawin mo? Talong. Talong at saka anong isda binili niya?
Talong. Tsaka ano, yellow pin.
Bangus at saka
Ah, yellow pin.
Bangus tsaka yellow pin.
Okay, very good.
Talong iihaw.
Yes.
Ensalada.
Yes. Alam niyo, dami pa natin pagkain.
Ayun oh.
Migo! Miga! Ang ganda ng panahon dito guys. Oh, ayan si Migo. Oh, ayan oh. Ang ganda dito guys. Ang linaw ng tubig. Ang ganda ng kalangitan guys oh. Ang ganda ng kalangitan oh. Parang yung natutunaw na yellow. Ay, ang ganda. Super ganda dito. Oh my God. Makulimlim yung panahon. Ayan.
Ang ganda dito, guys. Pasyal kayo dito. Sa Cavite lang to, guys. Cavite lang to. Then nag-iihaw kami dito, oh. Mm, ayan. Kasi gusto ko yung may talong. Mm. Prinsipe, prinsesa. Ang ganda ng hikaw. <laughs> Cute. <laughs> Happy? <laughs> Yes.
I'm contented.
Pwede na.
Yung tubig daw na yan, aabot daw yan hanggang dito sa kinalalagyan namin. O lagpas pa. Kaya mamaya, lilipat kami doon. Oh. Lilipat kami doon. Doon sa taas. Super lakas ng hangin na siya dito.
Anong phone niya? iPhone.
Ito yung buhangin na yan, oh. Puti. Ang ganda dito, promise. Guys.
Ay, Bibi.
Naglalakad si Migo doon. Ayun, oh.
Ano oras na ito?
Ay, nandyan si Piolo, oh. Andito si Piolo sa Cavite.
Kaya ay sabi ko na
Si Piolo nandito sa Cavite, oh.
Gulat ako, napatingin tuloy ako.
Pwede na ba lang? Kaya,
<laughs>
kailangan iwasan nila tumakbo sa kami baka mag-aaway. Yung mga aso dito.
Ang lakas ng hangin. My goodness.
Kaya, yan na, nagsasayaw na rin. <laughs> Ano pa lang yan, isa?
Maghubad! Hubad ka! <laughs> Ang landi.
Coco, Coco.
Hmm.
Ice cream.
<laughs>
Pinunta natin nagpapakain ng isda. Sarap oh, sarap ng alon oh.
Sa mataas naman masarap. Parang Boracay.
Ah, ito guys, itong mga aso na to, nagmi-meeting na naman oh. Kasi kanina yung inihaw naming yellowfin, kinain nila habang kami nagchichismisan. Ayun, ayan oh, nagmi-meeting na sila. Ayan, tapos na siguro sila mag-meeting oh, ayan. Oh, ano? Ano, kumusta? Kumusta? Ha? Agoy, ito, mga aso na to. Ang daming aso dito na doon kanina. Nagulat kami. May takip siya, ha? Nakuha pa rin yung isda. Kahit may takip. Ang galing nila. Diyos ko po, para silang expert sa pag ano, nakaw. <laughs>
Okay. Ano ba haba? Haba video eh. Ang ganda ng dagat oh. Video. Ganda ng alon. Oh. Hindi yung mga mothers. Nabagay lang. You know. Happy Mother's Day! Yay! Enjoy your day, mga mother. Okay. Picture.
D J Mar.